Nakakasawa, nakakatawa. Yan lang laging bukang bibig ng mga anti-Marcos o anti-government. Nako, kahit saan ka tumingin sa mga social media, yan ang laging sinasabi ng mga itong lokong mga yan. <laughs> Sigaw ng sigaw, wala nang ginawa, wala nang nagawa ang administrasyon. O, eto para sa inyo.
You are lying.
Come again, sir?
You are lying.
Panoorin natin ang isa sa mga pinuntahan ng ating Pangulo kung saan namigay na naman siya ng pagkarami-raming lupa. Dadamihan ko na. Total, marami naman eh. Sabihin natin limpak-limpak sa dami ng pinamahagi na lupa. Ayan. Kung sa English, kumbaga, distribution of land titles and turnover of support services dito po sa may Region 8. Particular dito po sa may Leyte. Nakita ko nga sa video, kasama pa si Richard Gomez eh. Pareho silang ganda lalaki. Ano? Medyo may hawig ako ng kaunti doon, pero <laughs> panalo ako ng mga dalawang tulog siguro. <laughs>
Tungkulin kong tiyakin ng inyong mga pangangailangan at pangarap, lalo na ang mga mahal nating magsasaka ay matutugunan. Kaya naman po, hangad ko na na sa loob ng aking termino, lahat ng benepisyaryo ng reformang agraryo ay makakatanggap ng titulo ng kanilang sariling lupa. Ang lahat ng lupa at serbisyong matatanggap ninyo ngayon ay ang magiging pundasyon kung saan tayo nagtatayo ng isang mas maunlad na bagong Pilipinas. Sa inyong nakasalalay na seguridad sa pagkain sa bansa. Dahil dito, nais kong ipabatid ang aking taus-pusong suporta sa inyong mga pagsisikap. Kayo ang tunay na mga bayani sa ating lupang pinagyaman ng inyong pawis at pagmamahal.
Gusto ho ng ating presidente, kapag naibigay ho sa inyo ang lupa, dapat ho tuloy-tuloy ang pagbigay ng support services sa inyo. Yan ho mga farm machineries and equipment. Yan ho mga farm to market roads. Mapaganda ang mga daan sa ating mga lugar. Makaasa po kayo, this will not be the first and the last. Babalik na naman kami dito ng ating mahal na Pangulo. Marami pa hong titulo ang aming ipapabigay sa ating mga kababayan. Magtiwala lang tayo sa ating mahal na Panginoon.
Ayan, ayan, oh, siguradong taas na naman ang kilay ng mga kontra Marcos nito. <laughs> Yan ang tunay na paglilingkod, di ba? Yan ang tunay na Pangulo. Mabuhay kayo, Pangulong Bongbong Marcos.
At sa huli nga, muli na naman nagpaunlak ng panayam itong si PBBM sa mga reporters. Nakakatawa ito nangyari. May isang reporter na nagtanong. Eto, panoorin natin na. Dito mapapansin na naman natin ang talas ng isip or talas ng utak ng ating Pangulong Marcos. Panoorin natin sandali ulit.
I understand na may mga nabigyan tayo ng titulo ng lupa ngayon. Pero in general, sir, paano pabibilisin ng gobyerno yung pag-i-issue, sir, yung proseso ng pag-i-issue ng lupa sa ating mga kababayan?
Kung may alam kang pwede pang pabilisin, sabihin mo sa amin dahil lahat ng ginagawa, lahat ng pwede namin gawin para matapos ito sa term ko, ay ginagawa na namin dahil talagang pangako ko sa tao yan na matatapos namin lahat ng pagbigay ng titulo ng mga qualified na beneficiaries para na sa galing sa agrarian reform. Kaya in-streamline na namin lahat ng mga proseso. And kaya sabi ko, kung may alam kayo mas mabilis pa, sabihin niyo sa amin para gawin na, magawa namin.
<laughs> Sa susunod ha, parikoy. Medyo pag-isipan mo naman yung tanong mo, Brad, ha? Para hindi ka napapahiya eh. Tamemi ka tuloy. <laughs> Yan, hanggang dito na lang muna at muli, maraming maraming salamat po sa panonood. Ang inyo pong mga saloobin ay malaya po ninyong ilagay sa ating comment section. Mabuhay ang bansang Pilipinas.